Uh, isa sa mga proseso, pag-process, lalo na sa deliverance and exorcism, na kailangan mahilom muna yung sugat sa hatred. Tandaan natin, San Mateo Kapitulo sais, dose, ang turo ng ating Panginoong Hesus, forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. So di mapatawad ang ating kasalanan kung hindi tayo makapagpatawad din sa nagkasala sa atin. Kaya malinaw ang Mateo Kapitulo sais, dose, forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. So kailangan talaga na may healing na maganap una sa relasyon, sa uh, pamilya. At dahil siya ay doktor, lalo na na nasa Chinese uh, community sila, dapat din matingnan kung una si Doctor Willie Ong hindi ba kaanib sa Freemasonry. Dahil karamihan sa mga mga doctors kasi, kung ang babae uh, pwedeng aanib sa tinatawag na Job's daughter o kaya Eastern Star. So dapat tingnan, di ba siya miyembro o ang, ang kanyang mga ninuno, di ba miyembro sa ipinagbabawal na organisasyon na hindi lang basta-bastang organisasyon kundi religion talaga itong Freemasonry, no? Dapat tingnan din yan. At kung sakali na si Doctor Liza miyembro ng, kung sakali ah, miyembro ng Job's Daughter o Eastern Star o kaya si Doctor Willie Ong miyembro ng uh, Freemasonry, willing ba siya na mag-renounce? Iyon ang kailangan. Dahil kung ano ang uh, degree niya, bawat degree, from degree uh, first level hanggang sa kasalukuyan, kailangan talaga yung i-renounce. With two uh, practicing Catholics as witnesses. Maliban na ikumpisal niya, kailangan i-renounce pa. Pero kung di man siya miyembro, kung may mga ninuno man siya na miyembro sa Freemasonry, may prayer din na renouncement sa mga uh, anak o apo na ang kanilang mga magulang o kaya kanilang mga ninuno ay kaanib sa Freemasonry.
So nakita natin na sa, batay sa kaniyang uh, pahayag yung sa interview ng Veritas ay nagsimula talaga sa ordinary, ordinary uh, attack. Bakit yung ordinary? Merong doubt.
Depression.
No?
Hindi, tsaka depression muna yata eh.
Oh, may doubt siya na sa pananampalataya, no? Meron ng uh, enticement, provocation dahil uh, umalis siya sa kanila, no? Oh. Ah, pwedeng pumasok na din ang ordinary accusation. Pero batay sa kanyang pahayag na may makita, meron ng bumubulong sa kanya, eh, nag-level up na from ordinary to extraordinary.
Mm. Hmm.
No? So, yung kalagayan na may sakit, uh, oppression yan.
Mm.
At pag may makita na at may bumubulong from oppression, high, na, nasa highest na siya than oppression.
Mm. Yun na nga po. Hmm.
Yun ang tinatawag na obsession.
Yun.
No? Obsession. So, di lang ka, uh, da- dapat talaga i-process. No? Ilan na kayang taon na hindi nakapagkumpisal?
Kumpisal, yes.
Oh. At sa kanyang pagkumpisal, oh, may, meron bang mga uh, linggo na hindi naka nakasimba?
Simba.
Dahil una, may mga kapatid kasi tayo na uh, okay naman kahit di nagsimba. Basta uh, ma- mabuting tao ako, marami akong natulungan na mga mahihirap. Pero tandaan natin, our good works can be meritorious only in the eyes of God if we are in the state of grace. Anong sabi sa banal na kasulatan, lalo na sa unang Korinto Kapitulo trese, versikulo tres? Napakalinaw sabi ni San Pablo, kahit ipamigay ko ang lahat kong, ha? Kahit ipamigay umano niya, ang lahat na ah, tinatangkilik upang mapakain ang mga mahihirap. Kahit ipamigay pa umano niya ang kanyang katawan para sunugin. Imagine, martyrdom yan, ha? Ah, inaalay ang katawan para sunugin. Kung wala akong pag-ibig, wala akong mapakinabang. So kailangan talaga yung pag-ibig. Ano yung pag-ibig? Yung state of grace na palatandaan na tayo'y nanatili sa Diyos. San Juan quince siyete.
Kung kayo ay mananatili sa akin at ang aking mga salita ay nananatili sa inyo, hingin ninyo ang anumang inyong ibigin at ito ay mangyayari sa inyo. Otso, sabi pa ni uh, Panginoong Hesukristo sa ganito, maluluwalhati ang aking Ama na kayo ay magbunga ng sagana at kayo ay magiging mga alagad ko. So kailangan mananatili tayo sa kanyang pag-ibig. Ibig sabihin, sa state of grace. No? Para may kabuluhan yung mga mabuti nating mga ginagawa. Dahil sabi ni San Pablo, ulitin ko, unang Korinto uh, trese tres, kahit pauna mano ipamigay natin at pinakain natin ang mga mahirap, kung wala tayong pag-ibig, wala tayong state of grace, wala umanong pakinabang yan. So, uh, sa kaso ni Doctor uh, Willie Ong, dahil lumapit siya sa pinaniniwalaang prophetic daw na nanghuhula na nagsasabing mas mabuting tatakbo siya at may sumusunod niyang mga nakasuot ng puting damit. No? So, dapat din maikumpisal niya yan. No? At uh, advice na mas mabuti makipagkita sa case officer sa Office of Exorcism para matulungan si uh, Doc Willie Ong. Uh, malaki talaga ang aking paniniwala na hindi ordinaryo ang karamdaman na kasalukuyang hinaharap niya. Dahil ayon sa mga uh, isa pang exorcist sa ibang bansa, daming mga tao umano ang nagkasakit, daming mga tao ang nagkakanser dahil di nila alam na pinapamugaran na ang kanilang katawan sa isa, dalawa, sampo, o mahigit pa na mga fallen angels dahil sa mga opening sa kanilang buhay. Yun lang po.
Sana po lahat ng nakikinig ngayon, kung ma-share niyo po itong video ito, no? Ma, di, di ba? Nobody knows. Baka pagdating dito kay, kay kina Doc Willie o kina ano, baka hanap sila ng exorcist priest. Malay nyo, di ba? Uh, ako naisip ko yun, so tama pala yung mga hinala ko nung pag-aaral ko, yung analogy ko rito, base sa pag-aaral natin dito. Tama, may con- i-connect mo yung dot, nandun, may con- connected sa, sa oppression din. But of course, ang makakapagsabi po sa inyo, Doc Willie, uh, Um, uh, Doc Lisa, yung po mismong case officer niyo dyan or exorcist priest niyo. Yan po yung advice nila, Doc Willie, uh, Doc Lisa, please, sana po mai, ma, makarating po ito yung sa inyo itong mensaheng ito. Uh, hindi pa po huli ang lahat. Sana po, no, uh, mahal namin si Doc Willie, marami siya natulungan. Sana po uh, makapag uh, hanap kayo ng exorcist priest, makarating sa inyong video to at makahanap kayo ng exorcist priest para na mo po sa ano na, na ma-deliberate na siya, no, ma- mawala na siya dun sa mga kung ano may contamination niya, no, at uh, anointing of the sick po. Maraming maraming salamat po sa sa Diyos at sa inyo lahat, at sana marami po natin natutunan ngayon. At uh, ang huling ano po natin dito, uh, Bro Jando, uh, message sa mga gustong uh, gustong humaba ang buhay, no? Um, uh, sa mga gustong humaba ang buhay, tingnan po natin itong uh, verse na to, Deuteronomy chapter thirty verse twenty, Bro Bro Jando.
Ano yan, brother? <clears throat> Ano yan, brother? Ano? Angel?
Uh, last uh, last ano natin, Deuteronomio chapter thirty uh, verse twenty, bro, Tagalog, M B B. Sa mga gustong humaba ang buhay, makaiwas sa ano, no, sa sa sakit.
Okay, ang sabi dito is, uh, ibigin ninyo si Yahweh, sundin siya at manatiling tapat sa Kanya, uh, upang kayo at ang inyong salinlahi mabuhay ng matagal sa lupaing ipinangako niya sa ninuno ninyong sina Abraham, Isaac, at Jacob.
Hmm. Sikreto ng mabuhay para ng matagal, no, na mahabang buhay, sundin ang kalooban ng Diyos at ng at ng turo ng simbahan. Yun lang po, naway mai-share niyo po ito kay Doc Willie para po sa sa may pagkakataon tayo, malay po natin, no, dahil dito eh bigla siyang gumaling at bumalik ang dating niyang lakas. To God be the glory. Salamat po. Back to you, Bro uh, Jando. Salamat, Bro Junri, no, at uh, sa lahat po na nag-comment at uh, uh, thank you, thank you po lalo-lalo na kay Lord.
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mister Curious Catholic. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Ah, follow and subscribe. Mister Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless.
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mister Curious Catholic.
Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.